Haba ng lig. Ayun, lumipad. Yay! Bye-bye. <laughs> Galing ang pato. Pato yata yun ah. Haba ng lig ah. Grabe guys, ang ganda rito. Sulit to. Grabe. Guys, oh, tingnan nyo oh.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Guys, sunset oh. Ang galing. Ang ganda, ganda. Yan na. Guys. Dati na pala. Oh, yan ang ginagawa nilang ano, tulay. Kabilaan.
Never really know what's going on.
Dati na pala.
Look at me sometimes like all you want to do is run.
Ah. Guys, lalabi muna kami.
Hear me out, hear me out.
Na kami sa Pispanya.
It's all the things you never show.
Lalim na.
There are the things I want to know.
Uy. Abot na pala dun ah. Oh.
Secrets start in your heart so slow.
Malalim kaya? Oh.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Nako, nagpapanghapon yun ah. Nagpapanghapon ah.
Losing almost all my energy.
Panghapon. Papanghapon si Pugi.
It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks.
Shout out.
It's all the things you never show.
Yan, kaibigan ko. Pugi ah. Hapon si Pugi.
There are the things I want to know.
Oh, salamat. Nako, si Pugi ah.
Secrets start in your heart so slow.
Naninipid si Pugi.
Beautiful.
You don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ayan, lambat niyo.
Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
May kain. May kain. Umagal kami, may kain ng plastic. Dito may nakitang buhaya. Diyan may nakitang buhaya daw. Nalampatan na yan. Dito na tayo guys. Mamaya ulit. Ah, mga alaga oh. Nag-iiyakan na.
Lubungan ako. Doon
Magtatago lang kasi ah. Ayun, may ano yun, mababa na yun. Mahina ang ano dun oh.
Inayangat ito, mayun ang ano na. Banat na yung kabila. Ito, malundo pa ito eh.
Oh.
Agad ito, malundo pa ito.
Ayun, ang banat dun oh.
Ayun ang banat yun.
Ganda na ng ano.
Yung sagad na yun, yung ano na yun eh. Yun na talaga taas niya eh.
Hmm.
Yung taas.
<laughs>
Tinali. Lagi tilapia ah.
Ha?
Naglalo ah. Waigay sa ilalim.
Makapal yan.
Gruk.
Ayan. Sisiri niya yan. Aangatin namin yung kids.
Lawlaw na pala dito.
Ha?
Laki pala lawlaw rito.
Oo, oh, inano ko nga yan, pinakawalan ko nga yan eh.
Tirahin namin.
Sa taon kalahati.
Ha?
Sa taon kalahati.
<laughs> Isang taon kalahati ah. Isa lang. Ito pa yung isa. Wala pang isa yung isang dugtong dito. Yung maliit. Yung isang para sabay natin ang isa. Wala na yung kuko mo ah. Ito muna natin.
Ay, tali, Gabriel.
Tapos to idugtong dyan. Yan. Para pag ano tali niya. Eh, diretso na. Saglit lang.
Ito.
Oh, yan, isa. Tapos dun isa. Hilain lang yan eh. Hilain namin yan guys.
Ito, tatali ito. Dito.
Saan ba tatalian?
Yung isa dito, yung isa doon.
No.
Dito. Tapos hilain isa.
Ano? Dito.
Oo.
Ah, sige.
Abot naman dito eh. Ganda pala dito. Tapos maglagay ka dito ng parang tower pagka may mga magandang anahaw. <laughs> Oo, yung mga ano lang. Yung isang bangkuhan lang. Tapos pagka ano, eh, ano. Oo, ganun yun, di ba? Di ba? Sarap dito maggagawa ng tower. Dito ka lang. Guys, kung Metro Manila. Sarap.
Oh, eh.
Kaya kabila. Ayan dito. Saglit lang yan. Ko.
Baka yung cellphone mo.
Sus! Madali lang yan. Wala, hindi yan. Naka ano naman yan. Nakapix. Yan guys, ang gagawin namin.
Ah, tama.
<laughs> Yan. Ginagawa niya guys, tatalian tapos babanda rito. May laman ho yan. Kaso eh, baka mamaya umapaw na yun. <laughs>
Eh, huli buhaya.
Ay, walang buhay.
Ah, nariyan ang buhaya. Patakot kayo sa buhaya. Guys, dito nakakita yung buhaya. Dito yata ni Kuya Fred, dito sa likod. Yun, sa may lambatan dun, oh. Yun, yun. Nakita yung buhaya daw. Baka mamaya eh, nariyan lang ng uh, ano, ano, mamasid-masid eh. <laughs> Kaya pala wala nang mga naglalangoy-langoy dyan eh.
Whew. Angatin natin, angatin namin yan guys. Lang kayo. Ah, ang ganda ng paligid ng Laguna de Bay. Whew.
Ah, dito na natin, bitin niya kaya dito dyan.
Yan lang.
Oo, oh, dito.
Oo.
Yan. Ano muna namin. Kalang.
Patay mo na yun. Para hindi bumaba. Dali lang, dali, dali.
Okay. O, di ba? Ang ganda ng ano, oh. Mababatak. Eh, dapat pala may patawan eh. Parang di lulubog.
Ah.
Pero nakasara naman yan eh. Sige, sige.
Hindi, ano swerte naman mahuli dyan eh.
<laughs> Swerte mo.
Agat, taas mo. Para lang di lumubog.
Angatin lang. Guys, inangat na. Tingnan namin kung may laman pa to o ano.
Eh.
Wala siya, kung may naman.
Yan, angatin namin. Ang gaan lang pala.
Gaan lang yun.
Kan lagi, wala. Hindi na makabaw sa puto eh.
Oo.
Sige, watak.
Tatabi lang, oh. Yan lang. Guys, ayan lang. Tatabi lang namin.
Sige, watak.
Oh, ha?
Para tayo nang pupuko.
<laughs> Pupukot kami guys. Kita niyo yan? Oh, ayan. Pupukot kami ngayon. Pupukot kaso wala ng laman. Oh, di ba? Mga gamit ka pa ng lunday eh. <laughs> Ganito lang ang gagawin, may tali. Guys, tinatanggal niya yung ano, yung tali sa kabila. Yan ang ano, sakripisyo. Tatlong taon na tong walang pukot-pukot eh, wala pang ano, bamura ng tilapia. Woo! Sarap dito. Oh, ah. Shout out sa aking mga silent viewers dyan.
Oh.
Love you all. Ayan, ayan.
Sige, angat yun.
Angat na.
Sa pa mo na yung to ah. Baka lumubog to ah. Oh.
Ganda pala ng lambat mo ah.
Kaya natagal ko lang inaano sa kanto.
May mahaba kang ganito. Ang ganda nito. Ganda na ng ano. Ayan na, hapon na guys.
Ganda ng panahon. May ganito ka lang guys. Nako, buhay na buhay ka na. Ganitong pespen na maliit. Sulit na ang ano mo.
Ito lang yung hinahabol.
May buwan na. Buwan, buwan. Sunset.
Balik kay Fred. Ha? Iyan mo sa balde mo, sa ano mo, para mag ano yung maliliit.
Whew. Ah guys. Mga ano lang yan sa tabi. Oh. Yeah.
Walo.
Nanghuli sa tabi. Sige.
Wala ko na.
Oo, oh, pakawala na. Yan guys. Pabalik uli.
Wala ko na, Fred. Wala ko na to.
Oo. Pabalik uli. Oh, bigid yun ah. Laki. Wala na, lumay, eh, umano na. Tanggal na. Wala na. Whew. Guys. Inano lang yan, tinabi lang. Lalaki na to. <coughs> Malalaki na to guys. Ready pukot na to. Kaso mura pa ang ano ngayon. Mura pa ang kalakal ng tilapia. Ganda naman dito. Oh, yung talong, ay ano mo, okra mo, pinaano mo na, gulang ah.
Para makaliman pa ng bago.
Hmm, ganda ng ano oh. <laughs> Saan ka pa? May ano dito sa laot, may tanglad. Kulang na lang, tinula.
Hapon ah.
Ganda dito guys.
Ilang oras din na pinukot ah.
Tanim. Whew. Dito. Ganda dito.
Maliit pa lang ba ako? Huli otso.
Malamig dito, malamig.
Huli na otso.
Oh, may kalapati.
Hmm.
Huli ng otso.
Hmm.
Ganda dito guys.
Hmm, matalon.
Tingnan nyo, kubo. Oh, may saingan. Ito, may kwarto. Yan ang kwarto niya. Saingan. Oh. Fresh, may ginhawa dito guys.
Baka nila tayo, yung ano, balat.
Shout out sa mga silent viewers.
Hindi ba yan?
Yun, may nagpupukot dun.
Baka ni balat? Oo. Ay, nilunday na yun ah. Malaki yung tilapia dyan.
Ay, yung puti.
Kupas.
Hmm.
Wala ko saan bibigay ang isda niyan.
Mali, mali, maliliit pa.
Ibigay niya kung magkano kuha.
Maliliit pa yata bangus dun.
Balik pa ba siya?
Ayan oh.
Palalaki ko ulit.
Maliliit ah.
Palagay natin dalawang buwan.
Oh.
Kahit dito ko lang wala naman akong kalamansi. Burrito na lang.
Dapat bumibili ka ng ano, kalamansi.
Uy!
Daming ano,
Hmm, lagi na pa ito.
laman. Daming ibon. Woo! Daming ibon eh. Ah! <laughs> Dami nila. Galing sa Manila Bay.